Ka-curious, tingnan po natin ito. Nabigla, no? Masakit siguro sa likod. Ayan, hindi pa tapos. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu na yan. So, baptized na ba? Kulang pa, no? Kulang pa. Ayan pa. Pahabol pa. Opo. Kawawa po yung tao, no? Uh, pinipigilan na lang yung <laughs> sarili niya. Siguro masakit, no? Yung hampas ng tubig sa likuran. So, ka-curious, no? Hindi po ako nandito upang gawing katawa-tawa po ang anumang uh, kasanayan o paniniwala ng iba. Ngunit, nagdudulot po ito ng mahalagang tanong din, no? Ano kaya ang tamang paraan ng bautismo ayon sa itinuturo ng Biblia? At paano po ito ituro, no, ng simbahan? Na alam naman po natin, isang simbahan lamang ang iglesyang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo na nagtuturo talaga ng tamang bautismo. At paano ba ito pinapahalagahan, no, tungkol po sa banal na sakramentong ito? Humanda po kayo at sasagutin po natin ang mga tanong na ito at uh, marami pang iba. Una po dito, himayin po natin ang nakita natin sa viral clip na iyon. Sa video nga po, no, ang tao ay binibinyagan, no, sa isang medyo kakaibang paraan, no? Dahil ang tubig po ay ibinubuhos mula sa isang balde papunta sa kan- kanyang likod, no, na pahampas. Nako po, ito ay uh, kakaiba nga, no? At uh, kung titingnan po natin, hindi ko lang maintindihan, no? Uh, may mga sarili silang ritual, no, pamamaraan sa pagbautismo. So, well, well of course, ka-curious, no, naintindihan po natin na mahalaga po ang bautismo sa maraming sekta ng Kristyanismo. Ngunit po ang partikular po na paraang ito ay nagdudulot talaga ng pagtataka, no, sa marami. Ibig ko pong sabihin, magtatanong ka talaga, may batayan ba ito sa kasulatan, ang kanyang pamamaraan ng pagbautismo? Tingnan po natin, no, ang sinasabi ng Biblia tungkol po sa bautismo. Ang bautismo po ay hindi lamang isang ritual na para sa Kristiyano. Ito po isang sakramentong itinatag talaga mismo ng ating Panginoong Hesukristo. Ang Biblia nga po ay malinaw na nagsasabi, no, ang ating Panginoong Hesukristo, humayo kayo at gawin ninyong alagad ang lahat ng bansa. Binabautismuhan sila sa ngalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Mababasa po natin yan in Matthew twenty-eight verse nineteen. Ito po ang utos, no, na nagbibigay po ng pundasyon sa Kristiyanong bautismo.
Okay? So ngayon nga po sa Biblia, nakikita po natin na ang bautismo ay ginagawa po sa iba't ibang paraan. Ngunit may isang bagay na laging pareho. Laging ginagamit po ang tubig bilang simbolo ng paglilinis at uh, muling pagsilang din. Halimbawa na lamang po, no, ng uh, bininyagan po ni Juan Bautista ang ating Panginoong Hesukristo sa Ilog Jordan in Matthew three verse thirteen to seventeen. Ito po ay isang pampublikong pagpapahayag din, no, ng pagsisisi at uh, simula po ng ministeryo talaga ng ating Panginoong Hesukristo. Ang pangunahing mensahe po dito ay ang bautismo ay nagsasangkot talaga ng or nag-involve, no, ng tubig at ng uh, pagbanggit, no, or pagsasalita sa banal na Santatlo, no, the Holy Trinity. Hindi lang po ito tungkol sa pamamaraan, ito ay tungkol po sa mas malalim na kahulugan, no, in the spiritual sense, na talagang muling pagsilang at uh, pagpasok natin, no, sa pamilya ng Diyos. So ngayon na po, tingnan po natin kung paano talaga itinuturo ng simbahan, no, na nag-iisang One Holy and Catholic Church ang pamamaraan, no, tungkol po sa bautismong ito. Well, ayon nga po, no, sa Catechism of the Catholic Church, ang uh, baptism, no, ay isang unang sakramento ng pagiging Kristiyano at kinakailangan po para sa kaligtasan, no, C C C twelve thirteen. So ito nga po ang paraan kung saan po tayo ay nagpapalaya mula sa original sin at nagiging bahagi po ng katawan ng ating Panginoong Hesukristo, the body of Christ. So sa tradisyon po, no, ng simbahan, ang bautismo po ay maaaring gawin sa tatlong paraan. Okay? Una po dito, paglulubog o immersion, pagbaut-, pagbubuhos or infusion, pagwiwisik or aspiration. Ang pinakakaraniwang ginagawa po ay ang pagbubuhos ng tubig sa ulo ng tao habang sinasabi ang Trinitarian formula. Binabautismuhan kita sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Now, ang focus po nito ay hindi po sa dami ng tubig na ginagamit, kundi sa intensyon at tamang pagbanggit po sa banal na Santatlo or the Trinity. Now, ito po ang banal na tubig, no? The, the holy water at sa bautismo ng ating simbahan, ito po ay higit pa sa ordinaryong tubig. So isa po ito sa sacramental na nagpapaalala po sa atin ng biyaya talaga ng Diyos. Ang panlabas po na tanda ng tubig ay uh, sumisimbolo din sa uh, eternal, no, or panloob na biyaya ng tinatawag po natin na spiritual cleansing. And of course, no, pagbabago din sa isang tao. Ngayon, paano naman natin or paano naman, no, ang kasanayan, no, sa nakita po nating viral na video na ito? Ma- titingnan po natin, no, masasabi ba nating valid ito? Ano po ba sa tingin niyo mga ka-curious? Paki-comment po, no, ang inyong pananaw patungkol po dito. Well, ayon po sa turo ng simbahan, upang maging valid, no, ang isang bautismo, tatlong bagay po, no, ang uh, kinakailangan. Una po dito, ang tamang material, which is water na ginagamit natin. Pangalawa, no, the ang uh, right formula, which is the Trinitarian formula na ginagamit natin. At pangatlo, ang tamang intensyon, no, na gawin ang ginagawa ng simbahan sa bautismo. Bagamat po malinaw na gumagamit po ng tubig ang sa viral video na ito, well, hindi po tayo sigurado kung naroroon po ang tamang formula at intensyon. Ang tila, tingnan po natin, no, na, na random, no, na pagbuo po ng tubig gamit ang balde ay uh, hindi po tumutugma talaga sa uh, respeto, no, at uh, kabanalan ng sakramento ayon sa turo po ng simbahan. Kung kaya ang bautismo po ay hindi lamang isang ritual, no? Ito po ay isang tipan talaga sa Diyos. At dapat po itong tratuhin ng may lubos na paggalang talaga. So, upang ipakita po natin, no, dumaan, dumaan po tayo sa tamang uh, Catholic way, no, ng uh, pagbibinyag. So, narito nga po, no, ang karaniwang nangyayari sa isang seremonya po ng bautismo. Well, una po dito, of course, no, ang mga magulang at ninong ay dinadala ang bata sa simbahan, no, ipinapahayag ang kanilang hangarin para sa bautismo. There is already the intention. So, binabati ng pari po ang pamilya at tinatanong ang pangalan ng bata. Now, ipinapaliwanag ng pari ang uh, mga responsibilidad ng mga magulang at ninong at ninang, no, sa pagpapalaki ng bata sa pananampalataya. Now, nagsisimula na po ang bautismo sa sign of the cross. Kasunod po ang liturgy, no, ng uh, salita at ng mga panalangin ng uh, exorcism. So ibinubuhos po ng pari ang tubig sa ulo ng bata ng tatlong beses. So sinasabi niya po, no, binabautismuhan kita sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. So ang bagong binyaga na ito ay uh, pinapahiran din po ng banal na langis, sinusuot, no, ang ng uh, sinusuotan ng puting kasuotan at uh, binibigyan po ng kandila bilang simbolo ng kanilang bagong buhay sa ating Panginoong Hesukristo. So ganito po isinasagawa ang bautismo sa loob po ng uh, maraming siglo na talaga, no, ng simbahan. Na of course, nananatiling tapat pa rin sa utos ng ating Panginoong Hesukristo at sa tradisyon po, no, ng mga apostol.
Now, isa po itong maganda, no, at malalim na sakramento. Hindi po isang bagay na dapat gawing basta-basta o, o isang pabayang pamamaraan, no? So, maaari pong itanong ninyo ito. Bakit mahalaga kung paano ginagawa ang bautismo? No, bakit big deal po yan, no, para sa atin? Well, ang sagot po ay simple lang. Ang bautismo po ay hindi lamang isang simbolo. Ito ay isang sakramento. Isa po itong panlabas na tanda, no, ng panloob na biyaya na kung saan itinatag po ito ng ating Panginoong Jesucristo para sa ating kaligtasan. So kapag sinusunod po natin ang tamang paraan ng bautismo, ipinapakita po natin ang ating pagsunod sa Diyos at ang ating respeto sa kabanal-banalan ng kanyang mga sakramento. So, yan po ka-curious, ang bautismo talaga ang ating tinatawag na entry point, no, sa buhay Kristiyano. Ito po talaga ang pundasyon ng ating pananampalataya at ang unang hakbang natin, no, sa pagiging bahagi po ng pamilya ng Diyos. So igalang po natin ito, no, sa pamamagitan po ng pagsasagawa nito ayon talaga sa layunin ng ating Panginoong Jesucristo, na kung saan ito po ay may galang, may pananampalataya at pagmamahal. So sana po ay naging malinaw ang video na ito at maraming maraming salamat po sa pagsama sa atin ngayon sa pagtalakay po sa mahalagang paksang ito. So kung nakatulong po, no, o naging kapakipakinabang po sa inyong video na ito, bigyan niyo po ito ng thumbs up, no, ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kakilala, at mag-subscribe po para sa higit pang nilalaman, no, tulad po sa mga topikong ito. So tandaan po natin, ang ating pananampala-, ating pananampalataya ay hindi lamang po tungkol sa ritual. Ito po ay tungkol sa relasyon natin sa Diyos. So sikapin po nating palalimin ang ating pag-unawa at pagmamahal sa Kanya. Hanggang sa muli, pagpalain po kayo ng Diyos. God bless po sa ating lahat. So ayan po mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.